Hey guys, no, magandang araw sa inyong lahat, no. So, akala ko guys na walang na magki-claim sa pinarapol kong cellphone. Yung isa, nakuha na. At saka yung pangalawa, akala ko walang nagki-claim. Pero kaninang umaga, pagising ko, may matawag sa akin na siya daw yung nanalo. Nanghiram lang siya ng cellphone para makatawag sa akin, para maklaim niya yung cellphone niya. Tapos, ang sabi niya, nakita lang daw niya sa ano, sa computer yung pagpanalo niyang pangalan niya ng cellphone. Pero ano, nakiusap siya sa atin na ihatid lang daw sa kanila. Tapos ang layo-layo naman tong travel namin guys. Dito na kami oh. Ano na ba tong lugar na ito? Yung masakit pa tong puwit ko. <laughs> Nako, ang layo-layo pala yan sa, sa inyo, idol. Pero pupuntahan kita dyan. Ba, bas, basta dito lang sa Cebu, pwede na kitang puntahan. Ang sakit-sakit pa ng puwit ko. <laughs> Yan ang mga kasama ko guys. <laughs> Nagtawanan. <laughs>
Idol, malapit lang pala.
<laughs> Malapit ang malayo.
Malapit, malapit na malayo.
So yun guys.
<laughs> Yan guys, oh. Abangan yung video mamaya. Thank you. So yun guys, no, dumating na tayo dito. Saan man tong lugar, oh. Hindi man madaanan ng motor, oh. Yan.
Kapagod man.
Oh, pagod-pagod yan guys. Oh, napagod na yung kasama ko si Boss Bansky at saka si Batang Nimrak, oh.
Mga ilang oras din guys.
Ah, sakit ng paa ko.
Anim na oras, pitong oras man na biyahe oy.
Pa pati puwit ko sumakit na.
Ngayon pa lang dumating, anong oras na?
<laughs> Pati paa. <laughs> Paa at saka hita. Ah, nako.
Layo-layo man.
Ah, nakapagod.
Pero okay lang yan guys. Para
Nasaan, nasan kaya yung bahay anong bigyan natin ito? Ito yung ito yung pinanalunan niya guys.
Dito ko no. Mga chikos ko no. Ito brad, may chikos man brad. Oh.
May chikos.
May sambag.
May sambag. Ay, ito sigurong bahay na ito.
Diretso na yan.
Oh, ito siguro guys.
Mag-ayo ka na lang, mag-ayo.
Kasi may chikos man at saka may sambag. Yun man ang sabi niya. Ah, puntahan natin. Kapagod man eh. Sakit man. <laughs> Sakit, sakit man ang puwit ko.
Pamaol man na, pamaol.
Ayo, palit mi guys.
Ang layo man. Ayo, mayroon kayong yelo dyan. Yelo dyan. Yelong bulaklak.
Yelo na puti.
<laughs> Oh, ayan, may tao. Ayo, tao po.
Ayo.
Oh.
Meron kayong yelo. <laughs> Eh, ikaw, ikaw si Rowena.
Bon. Oh, nga naman.
Ikaw yung nagtawag sa akin kanina.
Oh, okay.
Ikaw yung nana, ikaw yung nanalo ng cellphone.
Ay, salamat, intan salamat, bro.
Oh. Kaya ibinigay ko sa'yo. Sabi mo, eh, puntahan kita dito sa bahay mo.
Okay, salamat kayo.
Yan, yan guys, oh, natanggap na ni Ate Rowena yung promo o yung ano, yung <laughs> okay, okay, wala.
Salamat. Salamat. Salamat, Barloloy. Salamat, bro, sa mga idol. Salamat.
Oh.
Sige, buksan mo, te, buksan mo.
Oh, buksan mo.
Ah, oo nga, basig piki ni.
Tingnan mo. <laughs> para para sabihin na legit talaga.
<laughs> Basig, basig piki.
Yan.
Oy. Oh, diara, diara.
Oh, sige. Mm.
Oh.
Oh, ilabas mo sa plastic.
Salamat kayo.
Ilabas.
Ah, sabi ni drama.
Ilabas mo sa plastic. Yun. Tapos bigyan pa kita ng sticker. Bigyan pa tayo ng sticker guys kasi ano man.
Oh. Ah.
Para ilagay niya sa cellphone. Oh, may ma-open man yan, oh. Yan.
Okay.
Kita nyo guys, oh. Legit yan, bagong-bago. So sino pang mag-share, sino pang mag-like sa ating video, may parapol tayo ngayong December.
Oh, tinuod ni ha.
Baka kayo na ang mapili ko. Thank you!